Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Flora, trenta'y singko anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong anak nga nag-edad og tres anyos. Aron inyong hisabtan, sugdon kasi dahang niingon ang akong bana nga moadto kuno iyang pag-umangkon sa amo kay duna ipananghid. Ingon ini ang panghitabo.
Ha? Dakpa ko ninyo! Dakpa ko! Dakpa ko!
Franz, nak! Di magpalabig dagan, madakma ka!
Apo na, paundangan na ng anak nimo. Kay padung na mungitngit. Tuod di ay, wanhira ba di ay kuan? Ang ako nga pag-umangkon ugma. Doon ako no siya ipananghid nimo.
Hmm? Unsa man kuno?
Auntie, mananghid akong dad-on nako si Franz sa birthday sa anak sa akong amiga. Kung okay ra.
Uy, asa man na, day?
Sa fast food chain ra, auntie. Kiddie party man gud. Siya mo gidadasa ni Franz, maong gusto unta akong dad-on siya.
Oh, nahala, sige. Kanus aman?
Karon untang hapon, auntie.
Oh, sige, sige. Pag-amping mo ha. Unsa may sakyan ninyo?
Magtaxi ra mi, auntie.
Wow! Naa man siya giveaways, ah. Nya nalingaw ka?
Oh, ma. Nislide gani ko dito.
Uy, mao ba? <laughs> Baby, baby, love, love ko sa akong baby, baby.
Mm, mm. Love you, Mama.
Mm. <laughs>
Ma, yayay ko.
Unsa? Baby, baby ko na, baby. Kapunta ka, baby. Uy, kini, tuod ka nakda. Ilantan man ka. Magpapalitan ni Papa nimo og tambal para sila nat. Eat kag maayo ha. Para inig kahuman, moinom ka og tambal, okay?
Oh, okay. Ma, wiwi ko.
Oh, sige na, kuyugan ta ka.
Yayay, ma. Sakit, wiwi.
Ha?
Yayay.
Ngano man?
Sakit man.
Unsa? Ay.
Ipa-check up na ugma kay tingali unsa na na.
Uy, dong. Ugma gyud dayon sa buntag ipa-check up nako si Inday.
Wala ba siya magluya?
Wa ra man sa binuon. Ug buyag lang sa hinuon siya mukaon. Moreklamo lang siya inig pangihi niya.
Mao ba? Ah, sige day. Ugma dayon, ato siguroon sa pagpa-check up ang bata.
Naa siya U T I, Missus
Unsa, Dok? Pero ngano man, Dok? Gibawalan man ta nako siya og soft drinks ug junk foods, Dok.
Ang infection, Missus, mahitabo na siya kung ang germs musod sa urethra. Mudagan up to bladder, ureters, and kidneys, and begin to grow. Kasagaran sa mga infection, Missus, ang cause ana kay from digestive tract. Usahay makuha ni nila sa mga public toilets.
Mao ba, Dok? So, unsa may itambal ini niya, Dok? Nak, kaon pa. Aron makainom ka sa imong tambal.
Dili ko.
Gamay ra man kay kagikaon, uy. Unsaon man nimo pag-inom sa imong tambal ani nga gamay ra man kay kagikaon?
Dili na lagi ko.
Franz! Sawa pa nako siya ipa-check up. Dili ra man siya luya. Pero sukad lang nga gipa-check up nako siya o giresetahan og antibiotic, naluya man hinuon ang akong anak ug di na ganahang mukaon. Ug mao'y akong gikabalakan pag-ayo. Mao nga mibalik ko sa iyang doktor. Pero mao'y ingon sa doktor nga normal ra kuno na kay side effect kuno sa antibiotic. Pero dili man ko mawa sa akong kabalaka, ilabi na kay luya gyud kaayo siya. Unya. <sighs>
Walay puong sa doktor?
O lagi dong. Pero mao lagi. Luya man gud si Inday, uy.
Ya, okay ra na.
Ambot lang. Wa man sab siya mo resita og laing tambal nga ipainom ni Inday.
Mm.
Nak, sige na pa. Eat na og daghan ko, daron mo inom na kasi mong tambal. Aron maayo na ka ba?
Dili ko. Dili ko.
Franz, nak. Oh, Franz, nak.
Naunsa naman taon ng bata dayoy. Ayon sa ipugos ang tambal sa pagpainom niya be.
Sige, dong.
Mama!
Oh, Franz?
Popo ko! Popo!
Ha? Ah, shh, ayaw na paghilak, be. Dali. Limpyuhan kang mama, li.
Mama?
Mm.
Thank you.
Ha? Saan sa man na?
Imo man ko gilablab.
Nak.
Kapoy na ko, ma.
Franz. Ngano man? Ngano gikapoy man ka? Niara si mama, nak, ha? Love kay ka ni mama.
I love you, Mama.
Ma.
Ay, naunsa man intawon mo? Mura mag wa mo mabalaka sa bata, nga luya man kaayo na. Inana gani nga nagsuka kalibang. Ipa-check up dayon na ninyo. Kay kuyaw nga ma-dehydrated ang bata, ana.
Ma. Kung wa pa mi ato nga akong inahan sa amo ato higayon na, dili gyud dayon namo malihok ang among anak sa pagdaha sa ospital. Buyag, may balik-balik naman hinuon ang energy sa akong anak samtang ongoing pang iyang medication para sa iyang U T I. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, husto bang unang doktor sa akong anak nga moingon siyang normal ra kuno na nga side effect sa antibiotic nga magluya? Magsuka og kalibang ang akong anak. Pero wa gyud siya mohatag og laing tambal. Ikaduhang pangutana, kung wa pa to namo mapa-check up dayon ang among anak sa laing nga doktor, delikado ba ang iyang kahimtang?
Ikatulong pangutana, kung mamaayo na ning akong anak sa iyang U T I, posible ba nga mobalik ni? Asa man gyud ka to niya makuha? Posible kaha nga nakuha niya ang U T I sa public toilet? Ikaupat ug katapusan, unsa may ika-advise ninyo nako ug sa mga naminaw karon aron malikayan ning ingon ani nga panghitabo? Duna ba mo ikahatag nga tips namo for awareness aning U T I? Ilabi na sa mga dunay anak nga nag-edad pa lang og tres anyos. Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Flora.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Doktor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor O C R Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga we practice gratitude for every little blessings. Pasalamat ta nga naa tay uh, medyo positive nga nitabo sa atong kinabuhi, ha? Kay kung ang atong una-unaon puro rang negative, ah, pero may mangunot ang atong agtang. Pero, pero bisag unsaon na gyud positive oy, dili tanan negative. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Flora, thirty-five years old, minyo ni siya, na usa ka anak taga Cebu City. Ha? Tulo na ka tuig ning iyang anak. May tungod kini problema sa anak ni Flora. Mayong pagpaminaw diay sa atong mga <laughs> suking tigpaminaw dinhi sa Cebu City. Labi na gyud kang Juana Tiking, mga diay sa panimalahin ni Doktora Cora Quijano, no? Si Gingging, no? Ug uh, si kuan diay, si Tess uh, Caballero uh, uh, apelyido ni mo Tess, uh, Barliso o lingan ni Mino Gabisay da sa Bunbun, no? Mga Pilo family de sa Guba, no? Mga taga Sambag dos, Sambag uno, mayong pagpaminaw. Ug si Doktora Robert, Doktora ug Doktor Robert uh, ug Marian Dinopol, pirmi gini silang maminaw, no, sa atong programa kini ang akong suliran. So all over Cebu City and all over all over the world, no? All the way to uh, Dubai. Kumusta naman dahil si uh, Melanie uh, Kimpan Albero, ha? So uh, Attorney uh, Lauro Albonday, no? Dahil sa Hilongos, musta naman ka, attorney? Og mga taga Pawa Dumanhig ug Cebu, mga Pagat family, uh, mga taga Labangon, taga Monte Alegre, Kananga Leyte, mga Caballero family, labi na gyud kang Edward. Mayong pagpaminaw. Ug mga taga Sugod sa Southern Leyte, maadtong adlaw ninyong tanan diya. So sumasa na bati nato kina sa drama, ang problema ni Flora kumalikon, may tungod sa iyang anak nga three years old.
Suma pa sa nabati nato ganina sa drama, uh, gidani niya sa usa ka doktor, nya ningon ng doktor nga ang nahitabo siyang bata, ang nagluya, rog kasukaon, nag-L B M, side effect kuno sa antibiotic. Ah, well, mao man ay diagnosis sa doktor nga nagtan-aw sa imong anak uh, Flor. Ah, and it could be possible, no? Could be, naa man mga side effect po ng mga tambal. Pero kung nagluya siya, rog nagdagat, kasukaon, rog nag-loose bowel movement, ang amo mo kung approach na generally is symptomatic treatment, no? Kung nag-L B M, siyempre tagaan nimo para dili ma-dehydrated ang bata, no? Tagaan nimo oral uh, rehydration fluid kaning mga Pedialyte, Oresol, unsa naman lang dihang dili. In worst scenario sa sa hospital setting, i-dextrose man gyud na, no? Para dili ma, ma mahudtan og uh, electrolytes. Kung kasukaon, tagaan og uh, para anti-emetic. Nagluya, siyempre tagaan nimo og something nga may energize. Mga naay mga side effect ang mga tambal. Mao nang giingon nga naay desired effect ug naa poy adverse effect or side effect or unwanted effect. So mao nang bitawng moingon ta nga kini ra gyud kadaghanan na ang imnon nimo ha. Kadi mo palabi kay mahitabo nga ma-overdose ka o nya mo develop ka og side effect, no? Kung dili ni matambalan, ang sunod niyang concern kining adto mo gud siya sa lain pang doktor, ha? Mayo mo sa mga mangita tag second opinion. Kay kami ba yung mga doktor di sa may knowledgeable yun tanan, sa may mga limitasyon, so kung sa may wa makita sa primerong doktor, posible makita sa ikaduhang doktor. Kinahanglan gini siya maproperly diagnosed through laboratory workup. Kung unsa man gyud nga hinungdan nga nung ingon ani man ang imong bata, no? Nya delikado ni kung dili ma madali kay kung kini magong kagaw, madana ni sa daloy sa imong dugo, ay ma-develop ni siya og infection sa dugo, gitawag nimo og septicemia. So madaga daloy sa pagdugo, maabot la sa lain-laing parte sa lawas. Labi ng mga bata, low kayo ang resistance level, dili pareha sa mga dagko. So mayo nga sa labing madaling panahon gyud, no, Mada- madali og ka uh, tulbad ding problema sa imong bata. Kay uh, murag U T I man ang posibleng uh, diagnosis, ha. Ang diagnosis, ang diagnosis sa doktor U T I. Unsa pa ning U T I? Urinary tract infection, ha? Dili ni siya ingog unsa pa man kagaw ni siya, usually bacteria, ha? Uh, urinary tract infection ang source niya ni uh, naay ingon ta tapot niya o naay ingon ta uh, germs, uh, usually bacteria, ha? Bacterial uh, infection. Kayo na makita ni nato kung kung uh, public toilet o bisan unsang lugar nga medyo hugaw, dili lang kayo urinary tract infection, kung dili naglain mo nga infection ang posible kang ma, ma kuan masakit na wala gyud ko mo sa magbantay gyud ta sa atong mga lihok nga dili ta makakuha og mga hugaw nga mga lugar, no? Bitaw na nga maglimpyo gyud, maglimpyado gyud, no? Ah, bata pa man eh. So ikaw, Flor, ikaw gyud directly responsible ani kay uh, under the care pa, tender years pa ning mga bata. So, posible ni siyang mubalik kung uh, mao lagi na ma-expose na siya siya bakterya. Ha? Mamaayo ni siya pinaagi sa paghatag ng antibiotic, no? Ang mga antibiotic, daghan diha ang mga antibiotic, mga ampicillin, uh, cotrimoxazole, bisag unsa na lang, mga penicillin, mga ihatag, mga depende sa kagaw nga naa man diha. In order nga dili na ni ingnon ta mabalik-balik ning urinary tract infection, kinahanglan nga magbinantay, hygienic gyud ta permi, no? Especially sa mga three years old nga bata, kinahanglan nga inyo gining uh, uh, tapuhan, limpyuhan uh, nya kanang uh, dili i pa-expose sa mga lugar nga medyo hugaw, ha? Ah, ang urinary tract infection, ah, di man siya ingog ah, grabe ni siya nga problema ha, kay ma masulbad naman ni siya, maayo ra man ni siya pinaagi sa paghatag antibiotic through the advice sa attending doctor, no? Ang imong duolon gani nga nga doctor, uh, Flor, pediatrician. Ana ra man ka sa Cebu City. Ah, do ka mo adto ka sa Cebu City Medical Center or sa Vicente Sotto kung medyo minus-minus lang budget, or mo duol kag pribado nga pediatrician nga naa sa mga mga hospital dinhi sa Sugbo. So uh, ang uh, ang ingnon ta akong ikasulti is uh, dili ta makagarantiya nga di na siya mobalik, but hopefully dili na mobalik once nga mapatay na ang kagaw sa antibiotic. Hygienic lang gyud, limpyado lang gyud ta sa adlaw-adlaw na tong panglihok-lihok. Alright, so now nakasabot ka sa mga speaker nimo, Flor, dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa atong programa sa R M N. Taas kay greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!